Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, iba't ibang uri ng mga sangkap para sa depensa. Ilagay sa garapa mga kaagimat or pwede rin sa bao. Matagal na yung mga kinalap mga kaagimat. Sari-saring mga pwede gamitin sa panggamot, pwede rin depensa sa baril, kabal at kunat. Yan mga kaagimat, tagaliwas yan, hindi ka tamaan ng bala kapag meron ka niyan. O pati din yan mga kaagimat. Ihalo yan sa mga, mga sangkap sa garapa or bao, pwede rin sa belt. Mga kagimat, magble-blessing pala tayo ngayon, magritual tayo. So yan ang mga kandila, simbolo, simbolo ng apoy, yan tubig mga kagimat, purification. Tapos merong insinso. Para kung meron kang insinso, eh, offerings yan sa Panginoon. At magre-ritual pala tayo ngayon mga kagimat, o mag-blessing tayo ng gamit. Uh, general blessing mga kagimat, para mabuhayin ang lahat ng klase ng uri ng anting-anting, para palakasin, paandarin ng lubusan. Para kasi minsan ang mga gamit natin manghihina na, lalo na kung hindi ka nagdarasal or yung, yung agimat na nagsuot ng wala ng ano ba, automatic na, so kailangan niyang palakasin muli. So ang ginagawa natin ngayon is general blessing. Bali, palakasin, paandarin, buhayin muli para umepekto siya ng lubusan. Parang brand new siya ulit mga kagimat. So ako palang mag-lead sa pagbasbas ngayon mga kagimat, pagkonsagra, pagbuhay lahat ng mga gamit kasi meron din kami ginawa ng mga bagong kasa. Ibang style ang blessing natin ngayon mga kaagimat. Yang ginawa ko mga kaagimat is nakayuko ako sa Diyos at meron akong inusal na orasyon para dyan. At since ako yung naglilid sa blessing o ritual ngayon, eh ako yung nauna. Diyan na part mga kaagimat ay nagdasal tayo ng taimtim. Mahaba pala ang video na to mga kaagimat, pero kinat na natin, tinanggal na yung maraming part para konti na lang yung makikita kasi sobrang haba, aabutin ng isang oras. Kaya pinapakita natin ang importante na part para naman meron kayong matutunan or meron tayo kayong bagong information na malalaman. Diyan na part mga kaagimat ay nagsimula na ako sa pagbasbas at umusal na ako ng mga orasyon dyan. Siyempre inusal natin ang mga importanteng mga orasyon, mapambuhay, pampaandar, orasyon na nagpapagalaw ng mga gamit para maging malakas ito, orasyon na pagkonsagra at iba pa.
Nakikita nyo sa video mga kaagimat, hindi kami masyadong marami. Kunti lang tayo mga kaagimat kasi pinili lang natin ang taong pwedeng makapunta dyan kasi yung area din natin is medyo masikip pa. Pasensya sa ibang trupa na hindi na-invite, next time na lang po kayo. Ang style sa pagbasbas na ganyan mga kaagimat at mga orasyon na inusal ko ay galing pa kay Monsignor Gel kasi yung lulo ko ay estudyante niya, member ng sixty-third. Siyempre mga kaagimat, meron din tayong natutunan sa mga sinaunang mga antingeros na kasama ng papa ko noon. Combination na mga malalakas na blessing o ritual ang natutunan natin sa iba't ibang grupo at kinuha natin ang pinaka-epektibo nito hanggang nagiging itong isang malakas na uri ng ritual. Kayang magpaandar ng kahit na anumang bagay na magiging mutya siya or makapangyarihang gamit. Ang mga kasama pala natin dyan mga kaagimat ay iba't ibang grupo. Merong Haring Bakal, merong membro dyan ng Ilaga, merong membro ng mga Tadtad. Meron ding Rizalian. Ang ating samahan mga kaagimat ay kapatiran ito sa lahat ng uri ng antingeros. Ano paman ang inyong mga grupo ay magkaisa tayong lahat at maging magkaibigan. Basta meron ka lang agimat ay welcome na welcome ka sa grupo natin, na kapatiran sa lahat ng mga antingeros. Ang kapatiran ng mga antingeros mga kaagimat ay para ito sa lahat ng tao na merong anting-anting o agimat. At hindi tayo dapat mag-away-away, dapat sa atin ay magkaisa. Kasi magkapatid po tayong lahat sa spiritual. Kung tayong lahat mga kaagimat ay magsama-sama at magkaisa, ay lalo tayong maging mas malakas at mas makapangyarihan. Tigilan na po natin ang hindi pagkakaunawaan at lamangan sa kapwa kasi ito ay isang rason para mag-away-away ang mga antingeros. Kaya hindi tayo dapat magselosan sa isa't isa. Dapat sa atin ay magtulungan at magmahalan. Kung mapapansin nyo mga kaagimat, yung mga kamay ko ay nanginginig na dyan. Simbolo yan ng mga espiritu na gumagabay sa akin. Yang kamay ko ay hindi ko sinadya na gumagalaw. Kusa lang yan silang gumagalaw dahil sa Espiritu Santo. Kapag nausal mo ang sikretong pangalan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob at Diyos ni Moses, ay magkakaroon ka ng gabay na Espiritu Santo, ang Espiritu ng Diyos Ama, ang Diyos sa lahat ng Diyos, ang Panginoon sa lahat ng Panginoon, ang Hari sa lahat ng Hari, na siyang gumawa sa langit at lupa at sa lahat ng mga bagay nakikita at hindi nakikita.
Diyan na part mga kaagimat ay inusal ko na ang mga malalakas na pangalan ng Diyos na tagapagligtas sa ating lahat. Nagbibigay buhay sa lahat ng bagay at nagbibigay ng espiritu sa lahat ng anting-anting na doon magtemplo, doon manirahan ang mga espiritu. Kamay ko ay gumagalaw ng gumagalaw. Hindi ako nag-iisip ng anuman bagay dyan mga kaagimat. Ang sa akin na is focus na focus tayo sa pagdarasal. Ang insenso dyan mga kaagimat is very important role niya na hindi dapat mawala yung usok. Napakabango kasi mga kaagimat ng insenso sa harapan ng Panginoon habang nagdarasal ka. Maririnig ito at maaamoy niya ang insenso. Nakasulat ito sa Biblia. Umusal din ako ng mga sikretong pangalan ng mga malalakas na anghel para alalayan niya tayo sa ating ginagawa at gabayan niya tayo para walang masamang espiritu ang makalapit sa atin. Dahil dito ang ginagawa natin ay sagrado at ang mga agimat na yan ay sagrado na din. Dito na part mga kagimat ay malapit na tayong matapos. Habang winiwisikan natin ng uh, vendetta ang mga gamit, eh umuusal tayo ng mga importanteng orasyon sa pagwisik ng vendetta. Merong mga orasyon yan mga kaagimat para yung lahat ng matamaan dyan ay kusang mabubuhay at umaandar. Bawat mabasa ng vendetta na yan mga kaagimat, kahit konti lang, ay magiging itong sagrado at buhay na. At kung gamitin mo ito pagtaboy ng mga masamang espiritu, ay malulusaw sila. Kaya bawat parte ng mga agimat sa kubo na yan ay winiwisikan ko. Yan ay ordinaryong tubig kanina, pero dahil sa pagbasbas ay nagiging holy water na ito. Winisikan ko din ang mga gamit uh, pangsangkap sa lahat nandyan na parang kung tingnan mo yung itsura ay parang mga panggatong. Pero lahat yan mga kaagimat ay kahoy na may mga virtud. Winisikan ko lahat para buhay-buhay na buhay na ito. Panahon na iyo itong gagamitin, eh madali lang siyang umaandar at ume-epekto. Merong mang negatibo sa mga bagay na yan, eh malulusaw sila or aalis na yung mga masamang espiritu kasi masasaktan lang sila. Diyan na part binibinyagan ko ng lahat ng mga gamit mga kaagimat. Halos patapos na tayo. Ang importante sa lahat ng ritual mga kaagimat ay ang presensya ng Diyos na gumagabay sa iyo.
As a blesser mga kaagimat, dapat kang maging madasalin na tao at hindi gumagawa ng mga makasalanang gawain. Kasi once na meron kayong kilala mga kaagimat na nagbubuhay, gumagawa ng mga agimat tapos makasalanan, ay wala yang bisa ang ginagawa niya. Yan ang isa sa mga rason kung bakit namamatay yung merong agimat na hindi umaandar yung mga anting-anting nila. Yung mga kamay ko mga kaagimat ay palaging nanginginig na hindi ko sinasadya. Simbolo yan ng merong Espiritu Santo na gumagabay sa atin. Pero nanginginig lang to mga kaagimat sa oras ng ritual o dasal. Pero kung ka- ang kamay mo mga kaagimat ay nanginginig da- sa walang rason, eh baka pasmado ka lang. So isa din yan sa mga batayan mga kaagimat. Dito na part mga kaagimat ay iniisa-isa nating basbasan at konsagrahan ang lahat ng mga tao para pasukan sila ng spirito at magkaroon ng kapangyarihan para tumawag at magkaroon sila ng gabay at madali sila makapagpaandar ng mga orasyon. Magiging sensitibo na din sila sa mga agimat. Yan na tao mga kagimat ay isa din niyang albularyo na gustong maging mas malakas pa. Kasi yung meron siyang mga ginagamot na hindi gum- nahihirapan siya kung minsan sa panggagamot. Marami siyang na-encounter ng mga malalakas, kaya nagparitual sila. Yan naman mga kagimat ay asawa niya ng tropa natin na mahilig din sila sa mga anting-anting. So bago lang siyang kumuha ng mga gamit at gusto niya magpa sumama sa ritual para magiging mas malakas ang espiritu niya at para maprotektahan yung sarili niya. Yan ang kanyang asawa mga kagimat. Ay riniritualan ko na ngayon magkaroon siya ng lakas sa, sa katawan at espiritual. Galing din siya sa iba't ibang grupo mga kaagimat. Meron na din siyang mga anting-anting. Pero kumuha pa rin siya sa atin kasi malaki ang tiwala niya sa atin mga kaagimat. Maraming mga master, mga commander sa iba't ibang grupo na lumalapit sa atin mga kaagimat at nagpapaturo at kumukuha ng gamit kahit sila ay mala- leader na sa iba't ibang grupo. Yan na tao mga kagimat ay tropa ni Commander Boy. So personally hindi kami magkakilala pero first time pa, pa namin mag-meet kaya masaya ako na dumami ang ating mga kaibigan.
Importante mga kaagimat ang magkaroon ng maraming kaibigan kaysa kaaway. Yan si Joel mga kaagimat, ang isang security guard na hindi tinatabla ng mga patalim, itak, kutsilyo, at baril. Ang gamit niya mga kaagimat ay sinturon ng Diyos Ama, galing sa atin. Yan naman mga kaagimat ay isa yung mga kaibigan natin sa iba't ibang grupo. Marami na yung grupong pinasukan. Uh, hindi ko na lang siguro i-mention isa-isa, pero malarami na, nakita nyo yan sa previous vlog natin. Pakita niya lahat ng gamit niya doon. Merong liklay, merong mga chaliko, merong mga garapa, merong mga mutya. Kaya marami na yan silang alam. Matagal na yan sa larangan ng mga agimat. Yan din isang retired Marines mga kaagimat. Uh, kasama yan sila, magpinsan silang dalawa. Eh, pinakita din nila niya yung gamit niya sa previous vlog natin. At marami siyang iba't ibang uri ng gamit. Galing siya sa Luzon na Haring Bakal at meron din siyang ibang mga grupo. Kaya sumama siya sa atin kasi alam niya na totoo tayo, legit yung gamit natin at tiwala siya sa kaalaman natin. Yan si Commander Landy mga kaagimat. Yung papa niya is kaibigan ni Apo Tagliong. Matagal na yan sila, mga sixty plus years old na yan siya. At saka bodyguard siya ng isang politicians dito sa lugar natin, sa Cagayan de Oro. Na-experience na din niyang binaril siya dati, pero hindi siya natablan. Yan si Commander Boy mga kaagimat. Dati siyang membro ng Ilaga nung unang panahon, mga sixteen years old pa siya nung time na yon. At saka hanggang nagka-membro din siya ng Tadtad. Uh, marami siyang alam mga kagimat sa mga mutya, mga orasyon at iba't ibang gamit. Usually nagsisharing kaming dalawa niyan. Ito naman si Dato Mamatuon mga kagimat, ang aking ama. Oh, siya nagturo sa akin sa pagbasbas, pag-train ng mga agimat, anting-anting. Uh, grade three pa lang ako noon mga kagimat. Eh, tinuruan ako. Hanggang nag lumaki ako. At pero yung pinaka-serious ko mga kagimat is nasa year two thousand eight mga kagimat. Uh, matagal na, ilang taon na yun. Mga sixteen years ago. Diyos ko na training na yun is seryoso talaga. Mga malalalim talaga na training kasi nag-serious na ako nung time na yun. Ika nga, itinanggap ko na ang Ang blessing. Diyan na part mga kagimat is winisikan ko na isa-isa sila ng vendetta or holy water. Uh, simbolo ito mga kagimat ng purification para malinis sila. Diyan na part mga kagimat, umusal na ako ng orasyon para sa lahat upang yung gabay nila is umaalalay sa kanila sa lahat ng oras at panahon para hindi sila iwan nito at handa silang ipagtanggol at gabayan ng tamang direksyon. Diyan na part mga kagimat is nagpapasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng bagay na binigay niya sa atin, sa lahat ng kapangyarihan na tinuro niya na galing sa Kanya mismo. Papasalamat tayo sa kaalaman na nalalaman natin. Nagpapasalamat din tayo mga kaagimat sa biyayang natanggap natin sa pang-araw-araw. Pasalamat tayo mga kaagimat sa Diyos sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, sa lahat ng nangyari sa mga buhay natin. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon dyan mga kaagimat sa lahat ng knowledge, wisdom, experience, and understanding. Kasi wala tayong magawa kung wala siya. Siya ang nag-iisang gabay na hindi tayo iiwan. Kaya araw-araw tayo magpapasalamat sa Diyos. Siya ang Diyos ng bait, loob at alaala. Ang Diyos sa Israel. Maliban sa Kanya ay wala ng ibang Diyos. So mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Itong kang Johnny kay kuan man to.
Moto.
Ako kayo?
Moto amo, ako to.
Asa mo to gikan?
Marami pong salamat sa inyong panunood.